One, two, three.
Buninay. Sige, kagatin mo. Yan. Yan.
Suy bangag ko, suy bangag.
Malapit na, malapit na, malapit na. Ayan na! <laughs> Huli ka. Yan, yan, yan. Nagsunod, nagsunod, nagsunod kayo, nagsunod kayo.
Padula, padula, padula kayo.
Ayan, kayo, kayo, ayan, kayo. Hmm. Isa, isa, may isa pa dito, koy.
Dali ah.
Isa pa. Yun.
Malaki.
Meron na gidisay. Ayos na. Oh, sakit. Wala, wala kayo, wala. No, dami na.
Wow.
Ayun na, ayun na.
Yun na.
Oh.
Oh, pwede, pwede. Hmm. Bumitaw o dili kay tuslokon.
Okay.
Tuslokon tumoy.
Okay. Uy, mga buntag.
May buntag, mga kamising. Manguha mig kuan.
Mga buntag, say.
Good morning.
Manguha mig tama.
Tama. <laughs> Matamaan yun ka.
Hello, mapagpalang umaga, mga kamising.
Mga kamising, yan. Good morning sa inyo lahat, mga kamising.
Tama ba nga sa mga tama?
Ah, dito muna kami sa Hibasan dahil wala pang dayo. Mga muna kami ng mga tama.
Nang tama sa ang tawag ay tama oh.
Sabi ni Bujoy, marami daw dito sa lugar na to. Sabi ni
Anong tama?
Tama,
Tay Mart.
Tama, tama o mali?
tatamaan ka.
<laughs> Tama, mali.
Tama.
Tama, mga patag mali.
<laughs> Tama ang pangalan sa mo, tama.
Tama.
Mm.
Tama, tama.
Uh. At ano yung gamit natin? Koy, ito yung panghuli natin.
Ha? Ito.
Mga kamising.
Pang pangilad.
Mamaya-maya konti. Malalaman nyo kung ano yung tama na sinasabi ni Butchokoy kapag nakahuli na tayo. Say, ready ka na?
Baby.
Sabi dito, Say, ano daw eh. Pag hindi ka kagat sa kawil ha. Ano, Art? Patingin daw dyan, Mart.
Oh.
Oh, magkagat. Susunod lang dyan, yung mga kamising.
Oo.
Bali, tataplik lang namin. Tapos hila-hilain. So, susunod, dadakmain mo lang, Say.
Sabay dak. Dadak.
Say, pag dinakma daw, kakapit.
Pero
Ha?
Hmm.
Ano yan? Makita ka na, Mart.
bahay ng ano.
Kakapit daw, Say, kaya dakmaan na to. <laughs>
Baka bato batak mo sa'yo.
Malalaman natin, mga kamising, maya-maya konti. <laughs> Dahil doon doon kami, ayun, may mga bata doon nanganga, nangangawil din. Doon tayo banda sa kanila, mga kamising. Oh, tsukayo, oy!
Panis.
Panis! Pakpak lang, oy! Ano?
Malay mo. May magkawil.
Ano?
May huli na ako kay dalawa.
Hmm.
Burit.
Ano? Ako magsunod na. Gito? Wala man.
Wala pa naka ano.
Wala, <laughs> wala pa, wala pa. Wala pa.
Wala nakita.
Try pa lang to. May nakita na si Raymart, mga kamising, si Buninay. Sana, Mart?
Ah, ito mga kamising oh.
Ayan!
Yan oh.
Ayun! Ayun oh. Ayun na, ayun na, ayun na, mga kamising.
Wow. Oh. Haba ng galamay.
Uh, tay, lagay mo na dun. Ito na, ito na. Mm, one down.
One down.
Uy, nag-ata-ata. Kailangan tanggalin yung ata, Mart.
Naiwan pa yung ano.
Uh, alis ay. Ayun na, mga kamising.
Dato, dato.
Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Mga say, won! Grabe si Say, mga kamising.
Wow.
With bato-bato.
Woo!
Dinakma na lang ni Desai. <laughs> Sana. Sige, sige. Sana. Sana. Ayun na mga kamising. Wait lang, wait lang. Ayun na, ayun na.
Say, dito say.
Ay, ay, tago. Ito, Mark. Ito, Mark. Ito, Mark. Ano yung tago? Iyon!
Mm, dali.
Ayun.
Hala.
Sana.
Hala.
Yan na.
Dili.
Sayang yun ah. Baka dyan lang. Yung anong nakuha mo?
Iba man.
Galamay.
Galamay lang.
Galamay na.
Mm.
Galamay. Talo ka na Desai.
Putol.
Marami na rin mga kamising.
Ito.
Ayun, kibidyo ko na naman. Kibidyo ko. An. Wait lang, wait lang. Dandan lang. Ayun na, nagsunod na mga kamising. Ayun, ayun na.
Ayan.
Bigla siya tatakbo eh.
Parang tuloy. Ha?
Ayun na, ayun na. Ano, nagsunod sa ano ni Butchokoy.
Mm.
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 Pakita ko eh, pakita ko eh.
Mm. Huwag kang babahala.
Ayun, ayun.
Ay, bingit.
Tago pa.
Ayun o, ayun o.
Kawawa. Mm. Sige lang.
Hmm, da, di ba?
Ilunod
Nag-aata talaga siya.
Ang dami mga kamising. Ang pamain ko eh.
Ano?
Shell lang di ah.
Chill. Mm.
Ay, baka meron, baka may magsunod.
Bagal sa liswi.
<laughs> Baka, ay, dandan lang ko eh. Baka may magsunod pa. Ayun ako, ayun ako eh.
Ay, nami meron
Meron nga, meron nga. Ayun na.
Ah, agay, gigamitan. Ay.
Ayun na, ayun na, ayun na, nagsunod na mga kamising.
Ala, nasabi tuloy. Wala na.
Ay, ito, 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 ito. Meron dito. Nakita ko yun eh. Dito yun eh. Nagsunod yun eh.
Mabilis lang siya.
Bilis lang. Nags nagasunod yan mga kamising. Patingin daw eh. Ito, hinihila-hila lang. Ito. Ito mga kamising. Ito, ito. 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 Yan, hihilain lang natin. Hihilain lang ng pagganon mga kamising. Oh. Tapos magsunod.
Bago magsunod.
Magsunod na yung pugita. Na maliliit.
Yung, ano, tama.
Ah, gi, ano tawag yan? Tama. Gipo-gipo dito.
Tama ay sa amin. Mm. Mm, mm, mm.
Ding, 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 ding.
Buka.
<laughs> Tablik! Wang! Boom! Yun. Tapos, hila-hila ko. Dandahan lang ko eh. Abangan ko na dito kuya. Baka meron. Ito mag-abang ko eh. Dito ito mag-abang mga kamising. Huwag lang tayo maingay. Sana meron. Sana may magsunod.
Wag mo muna dapat
Wala.
Oh, grabe makatapon. <laughs> Gigil na gigil. Sige, abangan natin dito mga kamising. Dandahan lang, Mark. Abangan natin dito. Hindi naman siguro mabugaw, no?
Ah, huli ka. Ayun na. Wala, wala. Kibitso ko meron. Ha? Wala nagsunod.
Wow.
Kaya ayan, kibitso ko.
Ay,
Ayan guys. No. Ayan. Ay, itang, uy.
uy. Uy. Huwag ka munang tumakas.
Laki.
Hmm.
Laki.
Hmm.
Ayan mga kamising. Ayan.
Tama.
Tama.
Sunod wala.
Sunod, sunod, sunod. Sige. Ayun, kibaw siya ni tao, no? Ayun mga kamising, dakmain natin. Ayun, meron, meron. Ayun, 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 nagtago. Ayun, nagtago. Mm, Mart, yung lagayan, Mart.
Say!
Ayun yung lagayan.
Sige.
Sana?
Ayun, dito pala.
Magpasok.
Suksok.
Magpasok, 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 huwag ka magpasok, huwag ka magpasok. Huwag ka magpasok, huwag ka magpasok.
Tagisa kami ni Butchokoy.
May huli ka rin, Sai? Ayun.
Ayan, liit.
Ayun, mga kamising. Saan siya?
Ayun na.
Ayun, malaki-laki konti, oh.
Ang laki oh.
Konti.
Hmm.
No?
Sige.
Uy, yun na.
Sulit ko.
Eh, kisaw.
Say.
Eh, si
Tumakas na.
Ito, mas malaki.
Disay meron din. Meron din si Disay. Ayun. <laughs> Ayos. <laughs> Ayos na mga kamising.
Meron na, meron na.
Meron na, marami-rami na.
Buhos natin, baka malason sa ano.
Buso mo lang.
Ata.
Ayun, dami na mga kamising. Meron kay Disay, Mart.
Ano Say?
Mart, meron, Mart. Kay Disay. Ayun. Nakadagdag.
Yan na, yan na.
Baho, baho.
Ang lalayo namin sa isa't isa mga kamising. Kaya habol-habol na naman, Mart. Ayun, malaki kibitsuki daw.
Wag, wag, bilisan mo, koy.
Ayun, ito ay.
Oh, jacket, jacket. Oh, oy, sayang, di natin nakuhanan.
Wala, malaki yun ako. Ayun. Di. Laki ng kuya.
Uh. Dua kabuk, dua kabuk, dua kabuk.
Ay, saning, ay saning. Ayun, dalawang piraso, dalawa.
Dalawang piraso. Dalawang piraso, dalawang piraso.
Ay, isa.
Ay, yung isa balik.
Wala, nagsunod yun, nagsunod. Si Kuy, si Kuy, kasunod mo.
Di, yung yung isa balik.
Ay, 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 si Kuy.
Kunin yung isa.
Ayun, ayun, nagsunod, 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 kuy, nagsunod, kuy.
Padula, padula, padula kayo.
Kuy, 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 kuy. Hmm.
Mm. Dali ah.
May isa, may isa pa dito, kuy.
Ay, ay, ay.
Isa pa.
Mm.
Isa pa dito, may isa pa. Saan napunta na?
Dito yung
Ay, ay, ko na. Dapat ipagkuhan ko na.
Sayang.
Hindi, dito yung banda.
Wala na yun.
Ha?
Dalawa sana nagsunod mga kamising. <laughs> Yan na mga kamising. Ala, nagsiksik na sa butas.
Tago wala.
Wala to.
Ah, wala. Oh. Kunin yan.
Wala dito. Wala dito.
Makuha na.
Ayun na mga kamising. Ayun na.
Sige, wag ka namang mangkapit.
Mag, magkapit. Huwag ka magkapit dyan. Mapuputol yung galamay mo. Ayun na.
Hmm.
Ayun na, kuy.
May pangulam na ako.
Uy. Mart, dito Mart. Nakahuli na naman si Bichokoy, Mart. Ayun, Mart.
Hmm, laki.
Ooh. Kee. Wang.
Tagka na nga dire.
Gano'n eh. Meron na, meron na naman. Say, dito ka, Say. Say, dito ka. Eh, marami dito, Say.
Ay, hunong.
Mm. Balik, balik. Balik ka na, balik ka.
Balikan mo, balikan mo.
Dulo pa. Dulo layo.
Nara, nara, nara. Ito pa, dul-dul ako pa. Sige, kagatin mo. Yan, yan.
Suway bangag ko, suway bangag.
Malapit na, malapit na, malapit na. Ayan na!
Huli ka.
Kidakma.
Uli, uli. Ka lang, hindi ka lang, Mart.
Yeah.
Nagduwang buwak.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Awa, ni ko ba?
Dali, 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 dali.
Ni ko ba?
Dali mo, nagsunod, nagsunod, nagsunod.
Wala gi gi gigunita na.
Wala, wala, nagsunod.
Waan.
Sayang.
Ano to?
Balik, balik, balik.
Ulitan mo, ulitan mo, ulitan mo, koy. Ulitan mo, koy. Nagsunod yun, koy, nagsunod. Dandahan lang daw, say.
Wala sabi na.
Baka kinapitan niya. Tingnan natin. Kasi may nagsunod, say. Dali, say, dali, say. Meron, meron, say. Ang laki niyan, say. Malaki, dali, kunti, dali. Ay, ito, ito, nandito, nagtago mga kamising. Ayun na, nagtago, nagtago, nagtago. Hmm, nangyari ka sa akin.
Tagbura.
Nagpasok sa butas. Ito na, ito na.
Ito na, ito na.
Yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na. Uy, galamay na lang nakuha ko. Diyan sa loob, may butas.
Mm, may butas nga.
Sayang, nagsunod kay.
Kanina may butas din yung amin kaya hindi nakuha.
Nagsunod kay Desai mga kamising. Ito lang nakuha natin, oh.
Sayang.
Ay ay ay
Ay, naku, eh. Oh, nakahuli naman si Butchokoy mga kamising. Wait lang. Ayun na, ayun na.
ay.
Mm.
Magtakbo ka na lang dyan.
Tol. Oh. Kanya-kanya to mga kamising. <laughs> Sino kaya, sino kaya sa kanila tatlo?
Nagkaikis-ikis.
Ah, abang tayo dito mga kamising. Abang tayo.
Ayun, may kuwan pang bapo ah.
Sino may nang sino? Sino dyan may sinusunod? Kay Desai wala. Kay Buninay wala. Yung isa. Meron? Wala. Wala, wala, wala nagsunod na. <laughs> Nagrambula na, rambula. <laughs> Nagrambula.
Ano guro?
<laughs> Nag-away.
Nagkaikis-ikis.
Ulit, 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 ulit. Oh!
Ko mo pinakalayo.
Ah, taas agad ko. <laughs> Ang haba ng ta... Ano ni Butchokoy ah?
Layo ah.
Nilayo ano?
Pang malayuan.
Sino? Sino kaya? Sino kaya sa kanila tatlo mga kamising? Si Desai? Si Butchokoy o si Buninay?
<laughs> Parang sa akin may kumakapit na ata ah.
May kumakapit?
Oh, parang lang.
Meron din.
Hindi pa sigurado.
Parang baka ano yan, baka halaman yan. <laughs>
Sabit na yan.
Yan na, nauna kay Disay. Ah, wala kay Disay, wala, wala. Wala.
Buklo.
Kay Butchukoy, mamaya-maya konti. Tignan natin kay Buninay. Ah, wala rin kay Buninay, wala rin, wala rin. Siya Koy, kay Butchukoy na lang pag-asa natin mga kamising.
Ayun, meron.
Saan?
Saan? Ito.
Saan? Wala!
Ay, balik.
<laughs> Wala, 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 wala. Ulit, ulit. Dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Nagbalik.
Wala. <laughs> Dito tayo. Hanap, hanap tayo mga tapis daw. Hanap, hanap. Go! Layo ng tapon yun. Nandito ako sa gitna.
Pangmaliitan lang talaga. <laughs>
<laughs> Si Butchukoy ang makikita natin. Dakmaan niya na.
Mauna talaga siya makikita kasi hindi na kanyang parulan.
Sa akin, nagwagi, zero balance. Say, meron sa'yo, say. Meron sa'yo. Say, meron na.
Ay, meron kay Disay, meron kay Disay.
Yun na, naghinto.
Ano ginto kay Disay?
Balikan mo, balikan mo. Bumalik. Bato, sa bato, sa bato, sa bato.
Ulitin mo, say, ulitin mo, say.
Sige, say.
Ulitin mo, say. Ay, meron kay Chukoy. Sige, Koy, sige, Koy. Meron din kay Chukoy. Yan na, yan na.
Sige, say, balikan mo, say.
Sunod, sunod kay Chukoy. Wagi si Butchukoy, mga kamising.
Oh, say. Ayusin mo.
Nice ko! Wait lang. Ito kasi excited.
Bagal eh. Oo, oh, yun nasabit na.
Takmain natin kay nakita ko kay Butchukoy. Nakita ko kay Butchukoy.
Sa may bato, lampas mo sa may bato.
<laughs> Panalo! Panalo si Butchukoy!
Panalo to.
Wala, talo kami.
Panalo! Meron kay Disay nagsunod.
Panalo, panalo, panalo.
Kay di say meron.
Panalo kay Butchukoy mga kamising.
Talo, hindi pala kami talo.
Kuyo.
Asan ang lagyanan?
Ayun lagay nandun. Ayun nasa ulian.
Abo, kalayo pa.
Pakikuha ko yo. Kadali mo na yun doon, Koy.
Hindi.
Panalo! Ayos!
Daog ko.
One, two, three!
Malalaman yan kung sino ang susundan ng pugita.
Magwawagi.
Ano?
Pugita.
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 <laughs> Sino kaya? Ang layo namang ibo ninay.
May bato dyan sa kabila. Sasabit.
Meron, wala yan. Hindi magsabit yan. Wala namang...
Meron ko eh, meron ko eh.
Say, bilis-bilisan mo, say.
Uy, meron na.
Wait lang. Kutso ko yata meron.
Wala na.
Sa'yo, Buninay.
Wala.
Wala, sa'yo, say.
Wala.
Nasabit kini, <laughs> say.
Ano sabi?
Sabit, sabit, sabit. Sabit, sabit.
Meron to sa
Ayun, meron kini, say. Wait lang, wait lang, wait lang. Ulitin mo, say, ulitin. Kaya pala nasabit.
Ayun, ayun, ayun.
Yun, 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 yun.
Kita ko, kita. Kalaki ng aking mata.
Yun, ulitin mo, say. Yun, say. Meron kini, say, mga kamising.
Hindi na sumunod.
Ayun na sa akin.
Hindi na sumunod. Ah, meron. Ayun, kay Butchokoy, malaki.
Kumain natin, kumain natin. Ito, ito, ito.
Hmm. Ah, pilit ka na anak mo. Kaya na siya.
Hmm. Nagdikit pala kay Butchokoy mga kamising. Hindi natin ba yan na, yan na. Kumapit na sa akin. Yan na, yan na. Yan na, koy. Yan na.
Oh, huli ka.
Yun na, koy. Yun na.
Oh, huli. Huli. Uy, dali ang maambak.
<laughs> Wow, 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 wow. Meow, meow. Butchokoy, oh. Yes! <laughs> Ayos to. Lagyan natin lagayan mga kamising. Sige, taplik na muna kayo. Ayos. Hmm? Hindi ako Butchokoy ah. Ayos to ah. Magandang experience to sa amin mga kamising. First time namin mag ganito lahat. <laughs> Walang ganito sa amin. Hmm? Yun. Layo ah.
Ano na, ubos na ako na.
Ubos.
Hmm.
Lipat, lipat kami magandang pwesto mga kamising. Maganda ngayon kasi natakpan pa ng ulap yung araw. Kaya malilim-lilim. Pero pag maliwanag na, mahirap na daw kumain. Ah, mahirap na sumunod, di ba? Yung gipo-gipo, tawag nila.
Pugi-pugi.
Pugi-pugi.
Hmm.
Kunin na natin to! Kunin na natin to! Ay, nagsunod na! Ayun na! Ayun na, Bart! Ayun na, Bart! Laki, Bart! Laki!
Uy.
Laki!
Gilok, gilok.
Hindi man na, sakto lang. Kunin na natin to. Ang dami na mga kamising. May hawak kasi ako camera to si Remind may bag. Ano ko?
When it comes to loving you.
Ayun na. Saan? Ano yan?
Saan?
Ang paborito mo ko eh. <laughs> Saan?
Ilagay lang, hindi.
Lagay mo, lagay mo dyan. Para may kapitan sila.
Kita dilubyo.
Ano say? May nagsunod say? Sabihin mo kay dadakmayin namin yan.
Wala pa.
<laughs> Tatakbuhin namin yan. Huh.
Ito ba Elliot Brown eh?
We're ready. Kay Butchokoy.
Ay, meron. Ay,
Wala. Wala.
Nagport na ko magsabit-sabit na ni.
ilagay, gipungan.
Ulitan ko, ulitan mo koy, ulitan mo. Ang laki nun koy. Malaki, malaki. Dito, tara, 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 tara. Sunda, sunda, sunda.
Ayun.
Ayun na, ayun. Ayun na, koy, takmayin koy.
Ano?
Ito na, ito na. Ito na koy, ito na koy.
Ayan.
Ito na.
Oh, ulam.
<laughs> Meron mga kamising, ano. Ito, ito. Uh, uh, uh.
Ayos mga kamising.
Pwede na yan.
Laki oh. Malaki-laki to kaysa sa mga nauna. Hmm? Meron ba koy?
Oh, meron meron.
Ito Mart, meron Mart!
Meron pa, meron pa.
Ah, meron? Wala.
Meron na.
Sige Chokoy. No?
Wow.
Dami na yan mga kamising.
Mga kamising.
Ayun. Meron pa.
Yung saang oh. Kahit saan talaga rito may saang.
Mart, Mart. Dami na mga kamising.
Wow, dami na.
Si Remart na bahala tsaka si ano magtakma. Si ayun na, yan na.
Ayun na. Oh, huli.
Oh, yan na mga kamising oh.
Huli?
Si Mart.
Ito, ito, ito. Mm, kapit.
Nagkapit. Yan oh. Yan na mga kamising.
Ah, huli.
Yan na, yan na. Dalawa, dalawa.
Ay, kapit oh.
Sige, grabe.
Grabe ka, say. Dalawa, dalawa.
Dalawa, dalawa Mart, si Mart.
Oo.
Dalawa, dalawa mga kamising.
Oh.
Oo, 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 oo.
Bitaw ka na. Huwag kang mabahala.
Oo. <laughs>
May nag-aabang sa daplin.
Ang dami na mga kamising. Nice ay, nice. Dalawa yung sumunod kay Desai mga kamising. Nice.
Kumuplats.
Meron na naman mga kamising.
Kumuplats eh.
Kapit.
Yun.
Hmm. Ang layo na naabutan natin. Marami na rin naman Bart, no?
Marami.
No?
Lapit ang mga lati.
Malapit mga natin mga kamising. Ang dami no? Oh. Ano sa'yo, meron? Parang may nagkasunod yata sa'yo. Meron?
Say, meron say. Yung balat.
Bat? <laughs> Koy, meron na! Uh, puno na daw yung lagayan ni Butchokoy. Tara, Mart, punta natin, Mart.
Dito, dito, dito. Tara natin.
Punta natin. Pala si Butchokoy. Layo kasi ni Butchokoy sa amin mga kamising.
Baka ma...
Hindi ka kasi nagsunod sa amin.
Meron, meron.
Sel,
Punta kayo.
Tingin.
meron ka?
Okay.
Ang dami ng huli ni Butchokoy mga kamising.
Aw.
Hmm, yun na.
Ano?
Uy, huwag kang mangagat. Ay, sige, mag magpasok ka na doon.
Uy.
Ay, ay.
Ay!
Paano to?
Wala ka, naglabas na ang galamay.
Sige, sige, sige.
Yabo, yabo.
Ang dami huli ni Butchokoy mga kamising.
Ano naiyabong?
Tigas mo anuhin.
Dara.
Uy.
Yung pangsungkit mo kuhan.
Hindi.
Doon pipot.
Sung sungkitin lang natin.
Ayan.
Hmm. Pagilok, pagilok ba?
Wala, nalibat ako.
Hmm. Pwede, pagilok pa sila para mo, para mo.
Dahil ay, matumba.
Ang dami nito ya.
Hmm.
Naggawa ka ng lagayan mo?
Yan pala.
Di ba? Naggawa ka ng sarili mong lagayan pala?
Hmm.
Maka ma, ano, mabugbog.
Uy.
Gusto ko kainin ng buhay ang kuya, mamaya.
Uy, mas masarap yung kainin buhay.
Mukbang ka.
Uy, ang daming ano, kamay.
Uwa.
Mga galamay, sayang.
Hmm.
Mukbang natin yung mamaya.
Pandagdag.
Hmm.
Tamang tama yan sa almusal natin.
Naghawak pa lahat. Say, ko ako
<laughs> Ay, kagilok.
Ay, kagilok sa akong bugal.
Agay, kagilok sa... <laughs>
Hmm.
<laughs> Ang ganda magtanggal-tanggal.
Ay, ba si panggumit? Ay, manggumit pa siya.
Ito, ito, ito. Ala ka, naglabas na. Yung paa.
Sige na.
Yung pa.
Ay,
Ma, may paa pa?
Saan pa?
<laughs> yung paa yung galamay.
Galamay.
Ito na.
Bumitaw ka na, uy, wag,
Hindi na magbitaw.
<laughs> Huwag kang bumitaw.
wag ka nang mahiya. Alam
Huwag kang bibitaw.
Alala, paano?
Kiwag.
Hmm. Bumitaw o dili, kay tuslokon.
Okay.
Tuslokon tumoy.
<laughs> Sayang, sayang, sayang. Mm,
Dami na yan mga kamising. Meron, meron. Sunod mga kamising. Sana. Ayun o, ayun o. Ayun. Ayun o.
Tuk, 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 tuk.
Ayun o.
Uy, galamay na lang.
Uy, galamay na lang. Pasok sa bato, sa ilalim.
Saan yung ulo?
Pasok na sa butas.
Sayang, saan yung galamay? Sayang. Bart, oh, baka nandiyan sa ilalim, Bart.
Wala. Andito sa bato.
Pasok sa ilalim mga kamising.
Wala na.
Galamay na lang nakuha ni Tisay. Say, patingin, say. Uy, meron pa Tisay mga kamising. Ayun na. Sana?
Ano yun?
Ayun na, ayun na, ayun na, say. Ayun na, say. Ayun o, ayun o, ayun o.
To.
Yan. Yun. <laughs> Ayan, another one mga kamising.
Yung bato. Another one. Sabi say.
Koy! Ano, balita dyan? Ah, si Design, nakakarami na.
May mga bata din na nagpupugita mga kamising. Mart, may nagsunod daw, Mart. May nagsunod daw, Mart. Mart, may nagsunod daw. Ha?
Ah! Ah, say!
Ayan na, meron nga mga kamising.
Oh!
Nagsunod.
Kinain ba to?
Ang tagal natin ito.
Ayos. Grabe.
Okay.
Effective talaga ito mga kamising. Oh. Sumusunod sila dito kasi maputi, no?
Shells. Oh.
Pag dumaan to mga kamising, agaw attention to sa mga pugita. Kasi maputi.
Ba't sa akin hindi nagasunod?
Hindi ka kasi maputi. <laughs>
Hindi nga mapa.
Langoy-langoy ka.
Iba yung shell.
Kakobkob.
Takot sa'yo yung ano. <laughs> Tinanong mo pa kung bakit sa'yo hindi nagasunod? <laughs> Kasi nga, hindi ka maputi.
Hindi nga ako puti.
<laughs> Pati ako, hindi maputi. Lahat tayo. <laughs> Meron ko eh? Meron, meron. Hindi nga.
Hmm, tara. Huli ka. Hmm, da.
Yun mga kamising. Kadagdag na naman tayo.
Ito dito, boy.
Kumapit pa sa bato. Hmm,
Uy, angat mo koy.
Hmm.
yan, oh.
Sayang, di mo na pinakita koy.
Ha?
Saan Mart? Malaki yung ano huli niya?
Hmm, malaki. Eh, nag naghalo na halo na.
Sinama niya pa yung bato sa loob. Ang gala na. Ayun, ang dami mga kamising oh.
Ito.
Ayun, ayun ang huli nito. Dami naman.
Talagang mabubusog na naman si Desai ah. Say, busog ka na naman ito.
Busog na naman tayong lahat ah. Busog na naman tayong lahat nito koy. Ano, meron pa?
Paano pagluto? Kilaw?
Hindi, malaman niyo mamaya. Meron koy?
Wala kalayo.
Pahila-hila lang yan mga kamising. Ano meron? May nararamdaman ka na say? Sana, sana. Ako, ano? Sakit, ayun. Yun no, kala ko masasayang siya.
Oh, ay.
Uy, Sai, nice one.
Laki, Say.
Laki, laki mga kamising.
Oh.
Nice, Sai, tingnan mo, Sai.
Huh?
Ay, nagsunod sa pamain ni Desai mga kamising.
Laki. Laki.
Yun o, yun o, ayun o.
Hmm? Ako ay. Hmm. Dami mo kan. Kapit. Yun.
Ayos! Ayos na ayos to!
Ay, grabe ka, Say.
Woo! Wala nagsunod? Ayun, wala.
Meron puti.
Puti.
Shit.
Sa'yo, okay!
Medyo madalang na siya mga kamising kasi ano, may araw na. Maliwanag na kasi. Maganda siya ano, pagka medyo madilim-dilim pa. Ang pamain say. Pakita mo nga yung pamain natin say. Yan yung pamain mga kamising.
Shells.
Balik na tayo sa bangka mga kamising. Maliwanag na, wala na magsunod goy.
Hindi na.
<laughs> Maano na? Ano tawag nito?
Hindi na mailad sa akuan.
Hindi, <laughs> hindi na maloko yung mga pugita sa pamain namin. <laughs> Pero marami kaming huli. Pati Mart, Mart.
Marami.
Marami yan.
Ayun no.
Pero marami kaming huli. Ayun o. Dami yan mga kamising.
Ano na eh.
Kaya na. Ayun. Hindi niyo kung gaano karami ikot mo, Mart. Ikot mo yung jug.
Yun no.
<laughs> Ang dami niyan. Rambulan na to mamaya.
<laughs> Bakbakan to say.
<laughs> Baka na to mamaya.